Uh, hello guys, uh, welcome back to my channel. Uh, magandang umaga sa inyong lahat guys. Lahat ng mga subscriber ko, uh, magandang umaga. Uh, lahat ng mga silent viewer, magandang umaga na rin sa inyong lahat guys. Lahat ng mga kabayan natin F W, uh, magandang umaga. At dito kami ngayon sa dagat guys, na maligo. At pagkatapos lang namin sa pista guys kahapon, uh, maligo na naman kami ng dagat. Uh, dito kami ngayon guys. Oh. Siyan. Ibaba namin yung bangka. Nakatihan kasi yung mabuti yung bangka guys. Siyan ang kasama ko guys. Oh. Iyan oh. <laughs>
So kada na may lawis.
Sakyan namin guys. Iyan oh. Itong bangka na sakyan kami namin guys maligo. Yan ang kapitan namin guys. Oh, yan oh. <laughs>
Hindi. Suot ko yung sombrero ng kinuha. Ayun sa gilid. May ice? Ano may ice? May ice nga. Ano nga? Grabe, sakit sa balat. Ang init.
Uh, guys, ang hirap ibaba yung bangka guys ha. Mabigat. Yan oh. Ibaba na namin guys ay nakakuha ko ng tao nga makatulong sa aming pagbuhat guys. Kaya sobrang bigat itong bangka na to guys oh. Malaki kasing kati guys, malaking kati.
Paran ko na akong sawa kay dira.
Nap- Napagod ka gaw?
Yo dira.
Napagod sa buhat bangka gaw?
Oh, napagod.
Ah, bibi.
Taparan ako asawa dira ba kamulangoy ni.
Oh, di ka mao.
Oh, anang taparan ko na kay.
Tapari jud.
Nasa man ni?
Tapari jud gaw kay ino di ma ma di na ba ko malangoy.
Vlog sa dili mo.
Yan na guys, at papunta na kami guys sa Luan.
Kami guys ng guso guys.
Oh, mano. Akin buksay.
Oh.
Man, pailan mo laod ba?
Kuha kami ng guso guys, ay kilawin namin guys, kilaw.
Ako na lang kukunin. Ay, dami nga.
Yan na guys oh.
Laod kayo ana.
Kumuha kami ng guso guys ay among kilawin.
Basag guys, oh.
Ah, iyan oh.
Kasaga.
Pataw.
<laughs> Ang dami, oh.
Wow! Ang galing naman.
Ah, ganyan lang pala yun.
Oh, yan oh.
Hmm.
Wow!
Yan.
Ah, oo nga.
Wow!
Dami guys oh, ang kapal guys.
Ang dami.
Yan oh.
Sabi ko naman din nagabunga eh.
Ang daming ano. Ano tawag dyan, mother?
Guso,
Seaweed.
Guso, seaweed.
seaweeds.
Guso sa Bisaya.
Ang dami.
Balde ba? Wait,
Balde.
Wow! Ang dami.
wait, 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 da.
Eh balde na, ingan ang wala sud.
Oo, meron.
Wala ko, di ba?
Diyan lang gaw.
Saan ba yun? Ayun, oh, tingnan mo.
Diyan lang gaw.
Ang dami, oh.
Ito yung ginano niya.
Mm-mm.
Ano ba?
Oo nga, ang dami, oh.
Kana okay muka mo nagkap.
Kari, kari.
Ganyan lang pala yun.
Okay lang isa.
Yan, ganyan lang siya eh. Tinatali kasi yan.
Hindi pa siya kumapal.
Ay no, ang dami.
Paano?
Mayroon oh, ang dami.
Hmm.
Ay.
Yung maliliit na masarap.
Hindi daw kaya.
Tama lang siya na, oy. Uy, tama, daghan na oy.
Ha?
Kurot na. Uy, di na marot. Der.
Ang
Ay.
Oh.
dami.
Ang sobra na.
Sayang kayo.
Sayang. Dala tayo sa bahay.
Oh, masarap nga to.
Dala balay.
Oo, hindi naman masisira yan.
Oh, dala tayo, dala.
Ay, ay green oh.
Ay green na pa green.
Ay, green daw, lami ng green daw.
Green na green.
Okay.
Mababaw.
Eh, dako dagat laos eh. Di ba mo kalahos?
Di pa makalahos.
Wala gani.
Padul-dul lang gamay.
Nandito na, nandito na.
Oo, katong ikaw aga man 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 ba?
Katulang hapit talaga siya naubog. Ano daw, tuyong daw ay suwa ay suwa. Ay doon luan.
Dilaw kami ng ano guys, litog.
Ah, mauna, mauna ang luan pala sa ano. Nagdire-diretso lang kami.
Uy.
Pero, mag-water ka nga Isaya, kanina ka pa nagsusubo.
Dago ni mo. Ah, tawag mo ba?
Be,
Tawag mo. Yan?
Oo, mad sakit lang.
Isa itong mata.
Ay, wala tayo.
Sama sana sila yun.
Nagmukbang sila ng ano guys, ng litog.
Mumukbang kaming litob guys, wala hugas-hugas na guys.
Tanawang ko na, tanawang ko ng
Alimasag.
Ay, may alimasag maliit.
hindi naman sa sabi.
Hmm.
Na, na, usap na kami sa
Kita mo naman dito.
Ito mo din kaon dahil na yan.
Ngayon nga lang ako nagkilaw ng itlog at ito eh.
Ito yung
Hmm.
Sayaw ba kagabi, pagkagabi eh.
Oh, sayaw sa kayo ni mga Ilocano yun eh.
Nya manayaw ba di ay mi? Nayaw di ay mi, di mi kamao.
Oo, bagay.
Tira may pakpak.
Uy.
Kuan, lima kataro gilubong ulam.
Eh, lima, lima kataro.
Mga daot. Daot lima ka baboy magikatay.
Wala Ako nagkapag-uli dahil.
Yan guys, uh, timpla na rin yung ano guys, yung seaweeds.
Ano yun, litson sila. Ito ba, kaon na.
Mag salad tayo ng seaweed.
Yan, mag-salad guys, salad.
Lechon sila gabi.
Ha?
Litson sila, litson.
Yan na guys, ah, nag-ihaw kami ng ano guys, isda. Tsaka yung ano, yung saang. Yan oh.
Saan school ito dong? Saan school? Malayo. Ha? Sa, lab, sa labas. Pag pag-aral ka. Pag, pag, pag nag-aral ka. Pag nag-aral ka, yati ka doon.
Namin guys, yan oh. <laughs> Chikok na nga. Ah, dito siya ng sinabawan nga ano guys.
Matay niya ba? Ang tuktok sa kuan.
Ah, bonito. Skipjack guys, yan oh.
Lima, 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 lima.
Nya.
Tinanglaran guys, tanglad.
Tubuy na yun? Tubuy ka! Ako pa to pa natin mga buhi. Sino isda?
Ano yan, gaw?
Ha?
Timplahan na.
Hmm. Ngayon punta doon kagabi. Ay kahapon.
Ano pala eh. Kulang na to. Wala na nga halos dahon eh.
Wala na, tanda na.
Dito, dito, dito na uling.
Kinilaw na ano guys, litog.
Hindi na sa mata nimo?
Yoy, mata na dong.
Mata mo, sa mata ko na din.
Ngani araw ko suna, la, ako to.
Mata ba nga hindi ako magsuka ka?
Tiyan mo na oras mata ako na suna.
Ito tayo guys, ah, gala-gala man tayo dito guys. Ah, ituturo ko kayo guys dito sa lugar na to guys. Ah, dito lang to sa Makalawa guys, sa Luan, ah, sa ano, sa Luan. Dito lang to guys sa tabing dagat. Yan oh, yung bata guys, yan. Oh, dito guys, sa uh, magandang lugar ito guys. May mga cottage, cottage daw dito guys sa baba. Oh, meron. Wala ang babaan dito dong.
Wala po.
Ah, wala. Yan oh. Ito, paano natin view.
Ah, dito na kami guys sa aming
Kumusta ba?
Itong nakausap nimo dong ba?
ano guys, ah, dito na kami maligo guys sa dito sa Makalawa to guys, Makalawa.
Mm. Kay ba mo to siya dong no, di ba? Pag ingon nimo.
Ito. Ito ang bahay na magluto kami ng ano guys, sinabaw na isda guys yan.
Lagi ka mag Di ka mabukano pa kayo, may maglukaw mo na. Ha?
Maganda dito guys, lugar guys, oh.
Hindi mo mga lito mo yan alam. Nalimpyo lito ba? Lito sa kanan nasa. Ano ba? Naman na lito nga ko na.
Kani mo ah. Nga ni ka makaon dako buka dire.
Ito guys, ah, yan ang may
Ngani nga dito
kaso mak maano pa, mahibas pa guys yung dagat oh. Malaki pang hibas guys, yan oh.
Oh, nakatilaw ko nung lito kay dakubok ka.
Sunduin siguro to sila ni Roy.
Yan ang shells guys, yan oh.
Oy, mahulog mo na ah.
Yan ang lutuin namin ngayon guys, yan oh.
Gada pa og tanglad ay. Ang dami kaya nilang tanglad.
Yan.
<laughs>
Sarap kilawin yan guys, yan oh. May guso din kaming kinuha guys, yan oh.
Ano bukas ba?
Di pa ano pa nako sila Roy, tabang.
Seaweeds.
Di ba ba? Ano nagduwa pa?
Bahay na dito guys. Sa ano dito guys oh. Maluwag ng maluwag dito guys ang bahay na dito guys, maluwag. Ang ganda maligo dito guys sa tabing dagat.
Pwede na kabagay no ay. Laki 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 laki.
Marami ka na ata.
Para tapos sa dito no? May kamatis na, kamatis. Gaw, may kamatis ka wala?
Nam ko'y dala.
Ha?
Nako'y dala.
Ha.
Para, para.
Yan guys, at may nanginhas guys. Nanginhas yung pamangkin ko guys. Yan oh. Tingnan natin kung ano nahuli niya guys. Yan oh. Saan? Ah. Anong luto to? I, ano? Ihaw? Ihaw. Ano? Sabaw. Ah, ah, lapuan.
Nakuha na na.
Ah. Ah, lapuan na namin yung ano guys. Puso.
May isang lang.
Hugas ka. Doon, doon, doon.
Sa malata.
Kain na na guys. Yan oh.
Oh, sa Okay, na na. Oh, sila.
Ikaw lang, plato sa pag. Ay, ito pala, oh, yung ano mo.
Okay na, kain na, kain na.
Nak! Dito ka. Saan ka kakain? Dito.
Yan ang sinabaw guys, sinabaw.
Hello guys. Mahal tamoy guys.
Ayan. Kain na guys, kain na na.
Ihaw guys, oh.
<laughs>
Wait lang.
Oh, ulo.
Picture na. Oy.
Ito, ayusin mo dito sa Riches. Ano na?
Yan ang bahat guys na sunlutan guys, yan oh. Oh, yan oh.
Sundutan?
Sunlutan. Yung balat, yung balat kinakilaw din yan.
Ino, ino, Labay na gawin.
Ay labay.
Hindi. Tigas yan. Uy, there go.
Kiskisan lang siya nga na.
Ah, kiskisan.
Isa na sa akin.
Ah, di, di. <laughs> Ilocano.
Ilocano.
Ilocano hinuna mga mga boy.
<laughs>
Ilocano.
Amerikano yan, Amerikano.
Dili naman ganyan sila na nagko sa lasa.
Oh, ugahin.
Saan ako ang sa lapok? Ilaw?
Tawa-tawan dito.
Ay, matabatahan yun.
Pag di ka mau manguha, di ka Kaya na ka oy. Mula dyan sa may dulo ng ano, yung sa beach.
Oo.
Saka doon sa may kabilang dulo doon. Buhangin yan eh.
Bebe, bakit sila ano niluluto nila yan, no?
Oh, ilaga na.
Masarap ito adubuhin.
Oh, adobo nga, adobo na lang.
Yung adobo nga na maraming sili. Di ba si Purimat, kaya yung ginawa niya, yung taga
Oh.
Mga Negros.
Negros?
Adobo ito masarap.
Adobo.
Bukan lagi. Di, ano, tanggalin mo talaga ito yung pula.
Oh, kiskisan lang lang.
Kisan kay ma, maano man, ma, ah, maalat to, o maano.
Nya.
Maraming si- sili nilagay niya na bina.
Magkarahas.
Dito kami ngayon guys sa sa beach resort guys dito. Yan. Dito kami nagligo-ligo guys. Oh. Gandang tanawin nito guys, yan oh. Dito lang to sa ano guys, sa Loan. Uh, Palauig, Zambales, yan oh. Malinaw yung dagat guys, malinaw oh. At magpapalipad tayo ng drone guys para makita nyo ang view dito guys.
Dali mo nga doon sa kanila yung mga ang tabla ito. Patikim, patikim mo sa nila, wait.
Tikman mo gaw, tikman mo gaw.
Kuha, para matikman na lang.
Patikim mo yung ano.
Kaya nga, may...
Hmm.
Ay, talo yung lasa ng balbalunan, oy. Ay, may maamoy makapagkagat.
Oh. Yan, ito wala.
Yan, wala.
Hindi kumakain yan, sambal yan.
Yo, tikman natin.
Hang ra ba?
Tikman natin to guys ha.
Nasana yung mga yan.
Yan oh.
Lalo yung bunso kong maliit. Sa dagat. Kaliit ang bata, kalakasan magsili.
And her gold is not in her. She's a